Parang nagkakasakit ako pag seryoso ako. Alam ko lahat tayo kanya-kanya tayo ng problema. Kanya-kanya tayo ng pinagdaanan sa buhay. Magandang umaga, magandang umaga po. Kain tayo. Kailangan overloaded tayo. Mamaya hataw naman tayo. Kain. Tinapay. May palaman to sa loob. Strawberry jam. Kaon tayo. Huwag tayo magpapadala sa maraming ginagawa, sa maraming trabaho na hihina ang ating resistensya dahil hindi tayo kumakain ng tama. Kaya kailangan kumain tayo ng tama. Bawal magseryos. Parang hindi ko gets pag nagseryos. Parang nagkakasakit ako pag seryoso ako. Kailangan yung tumatawa ako. <laughs> Kaon tayo. Kaon tayo. Ayan oh. Tinapay. Kaon. Huwag tayo sumuko sa hamon ng ating buhay. Minsan, i-relax-relax natin yung utak natin at makapag-isip-isip tayo ng maganda. Anong dapat natin gawin. Iisipin natin palagi na yung dahilan, yung mga taong naging dahilan kung bakit tayo nagsusumikap. Alam ko mayroon dyan sa inyo na minsan gusto na sumuko. Pero lumalaban pa rin, laban pa rin tayo. Laban tayo sa hamon ng buhay. Alam ko lahat tayo kanya-kanya tayo ng problema. Kanya-kanya tayo ng pinagdaanan sa buhay. Pero lakasan lang natin yung loob natin. Nandyan si God sa taas, magdasal lang tayo. Huwag tayo makalimot tumawag sa Kanya, magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay-bagay. Masakit man yan, problema man yan, o masaya man yan. Kahit anong mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, ang kakampi natin ay si Papa Jesus lang. Si Papa God lang. Siya lang talaga yung kakampi natin. At ang makakausap natin ng tahimik kung ano yung mga hinanaing natin. Lahat pwede natin sabihin sa Kanya. Kaya, habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag sumuko, mga friend. Laban lang tayo. Laban. Okay? Kumain na kayo dyan. Ito na naman ang iyong lingkod, ZENIB, ang taga-bahay kubo.